Nasa taas?
Nakababa. Hindi na nakababa.
Sa taas na si Gina mag-Valentina.
Excuse me. Napatuyo lang po.
Happy Valentine's sa mga dunay Valentina, Valentino.
Sabi mo kay kuya, bantayan niya yung ano, kinain.
Wala mauso sa amin ang Valentine's ngayon.
Baka nasunog na. Iiyak niya.
Kasi nagraras kami.
Pwede iyak na sana siya, naniwala siya.
Asa na siya?
Umuwi na binigay ko.
Naiyak ko tapos bibigay mo din niya. Tabuin kita ng nanay ko.
Si Virgie, may Valentino pala dumating ngayon.
Oo.
Darating pala ang jowa niya.
Normal day lang yun.
Yung ano, pwede, darating yun ngayon.
Mm-mm.
Normal day lang.
Buo yung Valentina niya.
Hindi na uso ang ano. Yung dalaga lang, binata lang, uso lang. Saka uso lang yun.
Wala na mauso sa atin ang Valentina at Valentino.
Uso lang yun sa mapipera.
Ang uso sa atin na magkaras-ras tayo. Ras-ras daw.
Nakailan ka na ate, ano?
Nang?
Bolero.
Kulang pa ako sixty. sixty na lang kulang.
Linagay ng bolero.
Ba, para mag three hundred.
Naiiwan ako ah. one forty pa lang ako.
Yung isang daan.
Ha?
Isang daan pa yun ah.
Iba kulang na lang ako sixty ba, para maging three hundred.
May isang daan pa nga kayo may nila. Iba pa.
Ah.
Hatiin natin.
Napag-iiwanan ako ah.
Hinatiin niya din yung isang daan pa.
Magkano tayo sa isang daan?
Times three.
By three.
O, ha? Times three pala.
Divide three.
Ilan kaya na ano ni, ay sa akin, Ate Lani?
Hindi. Kulang lang sila ng lima.
thirty-three lang.
Hindi ko nabilang yun dito.
thirty-three lang tapos balik mo sa kay Ma'am Kat yung isa. <laughs>
Bini, binilang kaya niya? Binilang kaya niya?
thirty-three lang. O, tapos isolipad niya na yung isa pa.
Ano na? Ano na?
Ano na? Happy Valentine's na!
Ano na?
Ano na ang
Na!
Na.
Valentina mo na?
Bilog naman dyan!
Oh.
Mag-G na daw kayo ni Risa.
Luto na sinaing mo. <laughs>
Oh, sinaing! Luto na! Happy Valentine's Day!
Ano nangyari?
Yes! Ano nangyari? Sinaing ko nga!
Yan ang resulta.
Yan ang resulta.
Pangit.
Pangit.
Sabi nga, sabi nga ni Ivy,
Di pasado.
Oh, pangit. Reject. Oh, wag nang ulitin.
Yan, happy Valentine's.
Buti na lang, isa lang trinay mo.
Ga, ga, Ade, Ade, Day. Halika, Day. Oy.
Kasi ate, hindi naman lahat.
Geng. Halika nga, Geng.
Bigay mo na yan. Ito pa bigay nga yung
Ging, tawag ka, Ging.
Geng. Geng, Geng.
Ging, Ging.
Sa akin na nga muna. Saglit lang.
Ay!
Oh, happy
Ay!
Ayan.
Valentine's Day!
Walang level.
Baka mo, Day. Happy Valentine's. Dali, Geng. Dali, Geng. Dali, Geng.
Ay!
Happy Valentine's.
Ay, ang kulay na yan. Ayun. Maganda yan.
Hmm, no, di ba? Ang ganda.
Maganda yung pakulay.